Yay! Naipatayo na natin yung tent natin! May poste na! <laughs> Bebang! Eto na yung mga kumot para may bubong tayo! Akin na, Iska! Ilalagay natin para matapos na itong bahay kubo natin! <laughs> Ah! <laughs> Doon ka naman sa kabila, Iska! <laughs> Okay! <laughs> Ano, Bebang, Iska? Tapos na ba yung bahay kubo natin? Ang tagal nyo naman kumilos. Ikaw, Princess, nagreklamo ka pa. Wala ka nang ginagawa eh. Kumakain ka lang. Gutom na nga ako, Bebang eh. Kaya kayo na lang gumawa ng baybayan natin. Ikaw talaga, sobrang tamad mo. Aalis na nga si Iska, hindi ka pa tumulong. Hayaan mo na si Princess Bebang. Ang mahalaga, magsama-sama tayong tatlo. Ito na yung huli nating laro na baybahayan. Kaya dapat magsaya tayong tatlo. Oo nga no, huling laro natin to, Iska. Sana huwag ka nang umalis. Mamimiss ka namin ni Princess. Naku, Bebang, nagdrama ka na naman. Dapat mag-enjoy tayo kasi alis na si Iska. <laughs> Bakit? Hindi mo ba mamimiss si Iska, Princess, kapag pumunta siya sa Hong Kong? Siyempre, mamimiss ko rin si Iska. <laughs> Kita mo, pati ikaw, iiyak din. Iska, huwag ka na kasing umalis. Dito ka na lang sa amin. Iska, please, huwag ka nang umalis. Huy, Bebang, Princess, nag-iiyakan na naman kayo. Di ba nga maglalaro tayong tatlo? Ikaw kasi, pupunta ka pa kasi ng Hong Kong. Pwede ka naman mag-aral dito. Kaya nga, Iska, wala na tuloy kami kaklase ni Bebang sa pasukan. At wala na rin akong makokopyahan tuwing tayo nag-e-exam. Ikaw talaga, Princess, puro kakalokohan. Maglaro na nga tayo ng baybayan. <laughs> Tapos na ako dito, Bebang. Ikaw, tapos ka na ba? <laughs> Patapos na din ako. Itatali ko na lang to. Ayan, pwede na tayong pumasok sa loob. Yay! May bahay kubo na kami. <laughs> Ako na unang papasok. <laughs> Wow! Ang ganda dito sa loob! Ang luwag-luwag! <laughs> Ang galing natin gumawa! May bahay na tayo! <laughs> Maleta, dito ka muna ha! Hindi ka kasi kasya sa loob eh! <laughs> Bebang Iska, kumain na tayo! Ubusin natin yung dala kong pagkain! <laughs> Bago tayo kumain, gagawa tayo ng promise kasi aalis na si Iska eh. Sige! Okay! Itaas ang kamay, tapos sundan niyo lang ako. <laughs> Ako si Bebang. Ako si Princess. Ako si Iska. Nangangako ako sa mga kaibigan ko na si Iska at si Princess. Nangangako ako sa mga kaibigan ko na si Bebang at Iska. Nangangako sa mga kaibigan ko na si Bebang at si Princess na hindi ko sila kalilimutan at magiging kaibigan ko sila hanggang pagtanda. Na hindi ko sila kalilimutan at magiging kaibigan ko sila hanggang pagtanda. Na hindi ko sila kakalimutan at magiging kaibigan ko sila hanggang pagtanda. Pexman, cross my heart. Pexman, cross my heart. <laughs> Pexman, cross my heart. Ayan, nagawa natin yung promise natin. Panigurado, hindi tayo maghihiwalay tatlo. <laughs> Ano pang inaantay nyo? Kumain na tayo. <laughs> Kain na na. <laughs> Ito yung gusto ko. <laughs> Mm, ang sarap nito! Ang anghang! <laughs> Ang saya nating tatlo! Wala nang gugulo sa baybayan natin! <laughs> Hanggang gabi tayo sa bahay kubo natin, ha? Walang uuwi! <laughs> Sige, kahit dito pa tayo matulog, walang problema! <laughs> Hindi naman ako pagagalitan ni nanay eh, kasi nagpaalam ako sa kanya. <laughs> Na, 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 na. Uy, sila Bebang at Iska yun ah. Pati si Princess, nagbabaybayan na naman sila. Ay aba, may maleta dun sa labas. <laughs> May naisip ako, kukunin ko nga. <laughs> Hindi nila alam na kinuha ko yung maleta. Ano kayang nasa loob? <laughs> Sino kaya yun? Parang may tao sa labas ah.